Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm. Ang lalaki ah!
Oo, bilog na bilog.
Grabe naman ang puwet.
Bilog na bilog ng katawan.
Bilog na bilog. Oh, ang gaganda.
Ang gaganda nga, ang bilog na bilog.
Oh, di ba?
Oo, ang madam. Picture mo ito sa dana nila.
Ilalabas na namin yung mga baboy dito kasi mamayang hapon po kami uh, magkakarga sa truck dahil ngayong oras na to is napakainit. Kaya sabi nung kukuha, mamayang hapon na lang para hindi sila mainitan. Hinihingal kasi sila eh, sa sobrang init.
Kasi ano, bilog na bilog ang katawan eh.
Mm. O, di ba? O, yung mga white pig, naging black pig.
Oo.
Grabe naman tong mga to. O. O, yun o, naging black pig na sila.
Pero pag napaliguan, puti na, white.
O, yan.
<laughs>
White na sila. White na. Mm. Sige. Ayan, naglalabas pa sila doon.
Oo, mayroon pa sa
Ang dami pa. Ayan na. So, nailabas na po yung mga ibang baboy. Ilan na ba lahat to? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Yan. So, limang piraso na lang. Oh, twenty-five na lahat to.
Dapat may isa. Lagi na bate. twenty-four ato eh.
Okay. twenty-four ba?
Oh.
Ulit natin. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-one, twenty-two, uh, twenty-four. Tama, tama.
Ah. May isa na naiwan eh.
May isa pa. Okay, okay.
Tapos mag plus five sila.
Oo.
So, twenty-four. Anim pa. Okay. Break time muna. Break time. Ang init. Grabe. Tanghaling tapat. twenty-four pa lang yan. Ayan. Tanghaling tapat na. Naglalabas po kami ng baboy. Ayan. So, nailabas na po yung isang baboy. Bali, thirty na po lahat itong mga nandito sa kulungan. Ang dami na nila. Grabe. Dito mo, ano din. Ang dami na nila. Ayan, o. Ayan. So, mamaya, papaliguan po namin yan para hindi sila mainitan kasi sobrang init po ngayon dito. Tsaka yung mga ibang baboy talagang hinihingal na. Ayan, ang dungis nila. Kasi kanina umaga, nakapagpaligo na po dyan sa mga baboy. Siyempre, naglaro-laro sila. Ayan, nagkalat na naman yung mga poops nila. Kaya madumi. Pero bago naman ibiyahe yan, for sure, papaliguan po namin yan para hindi po sila hingalin sa biyahe, di ba? Ayan na, kompleto na, Annabel. Pwede na tayong kumain. Andito na yung mga baboy.
Balen.
Okay, thirty.
Okay na.
Kainan na, kainan na.
Break time na, break time na tayo.
thirty.
Kompleto na.
Pinapalit ko ng kanya kasi ay, uniform na ito.
Mag-start na kami magkarga ng baboy. Mga nasa three ten na ng hapon.
Kasi, dito magpapakain. Ano ito kami? Ano ito? Ano ano ito ito ano ito? Ito ito naman sa radyo.
So, bin binayaran na ako agad ni Kuya. <laughs> Hindi pa siya nagkakarga. Ayan. So, three hundred at saka two thirty. Ayan. So, yung kulang, i-online na lang ni Madam, ano. Okay lang naman yon kasi kakilala naman po namin sila. Pero syempre, pag ibang tao, hindi pa pwede yung ano, ah, <laughs> may balance. <laughs> Sa kanila lang po yun. <laughs> Yun. Dito na. So, hindi ko na bibilangin to or mamaya na lang natin buksan. Kaya, kain muna tayo. Merienda.
This week.
So, start na ako magbilang habang nagtitimbang sila ng baboy.
Tum tumangam ka. Hindi, turi mo, pre. Turi mo dyan.
Para mamaya uwi na lang sila, di ba? Naka-ready na.
Ito ka po. Eh. Ber.
Okay. Ayan. So, para mabilis tayo, lahat to bibilangin ko na.
Ber. Ha?
Napuno mo tinted na natin.
ninety-nine, one hundred. Ayan. So,
one hundred thousand na yan.
so one hundred thousand. Okay.
forty-four.
forty-four thousand. Tandaan mo, Annabelle.
Hmm.
forty-four. Hmm, sana laging ganito, di ba? Uh, may pang-shopping na ako.
Kung Shopee na di ka papagalitan dyan ni
<laughs> Shopping na tayo, Annabelle.
Hmm. Papagalitan tayo ni Boss Luther.
Huwag na tayo mag-alaga.
Oh, maga, mahirap.
Hmm, okay lang yan. Okay, ito pa. nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-seven, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine lang talaga siya. ninety-nine? Wala ba nahulog?
Wala, ninety-nine lang talaga yan.
Oh, no. three, four, five, sixty, sixty-one. Oh, ito one hundred, sakto.
three hundred thousand.
Oh, yan. So, three hundred na. Ito, ulit, isa. Yung isa, wala naman nahulog, di ba, Annabelle?
Wala.
Wala naman nahulog.
Ano naman niyahin. Kami
fifty-four, fifty-five, sixty, seventy. Mali eh. Sige, tignan natin ha.
Ah, ito na.
Ito.
Sige lang katanya ka.
one, two, three, four, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, ninety-nine, one hundred.
Nagkamali ka lang.
Nagkamali talaga ako. May naipit lang siguro kasi mga pera, yung pera kasi bago.
Mm.
Okay, sakto, one hundred. Baka sabihin, kinupit ko, di ba?
Papagalitan ka ni boss.
<laughs> Pagalitan ako ni C P A to. <laughs> Pwede bang pang shopping ko na lang to? Okay, <laughs> ayan na. Hindi, joke lang. Hindi pa tayo tapos mag-ano eh, magtimbang sa mga baboy. Baka mamaya kulang itong pera. Ako pa yung pag-abuno, hindi ba? Ayan, so bilang ko na, kompleto po siya. So, five hundred thirty yung binigay na cash.
Okay.
Yes, sir.
Yan. So, kung may kukulang man, pwede naman i-online na lang yon ng kumari po namin.
Mga kasaka.
Anong hula nyo mga kapigi? Anong average weight ng mga alaga po naming baboy?
one ninety-nine ay. ninety-nine.
ninety-nine.
Kulang na isang kilo.
<laughs> Ako, um, nasa one hundred kilos yung average weight po nila ha.
Awan.
Yan. So, malalaman po natin mamaya kung tama ba ako sa hula
Ay, dumaan ka na kabila.
Ata.
ko. Yan. Pakita ko sa inyo yung mga baboy.
Eh, bawal, bawal. Ah,
Ang lalaki kasi nila eh. Tsaka ang bibilog ng katawan.
Awan, awan.
Ayan o.
Awan.
Dumaan, daruman.
Ah, ata.
Bakit ka magyag na?
Ayan, yung mga katawan nila. O, kayo na.
Awan.
Anong hula nyo dito?
Wala na katalang.
Anong average weight nila? Sige nga.
Ay, tabangin.
Hulaan nyo. Pag nahulaan nyo, meron kayong isang biik. Ganon. <laughs> Ganon talaga, biik, ano?
Nabawasan kasi kami
O, yan. Sige, hulaan ninyo, ha. Comment na, comment na lang po kayo.
ninety-nine?
Ninety.
Ayan. Ang lalaki. Ang lalaki, oh. Hmm. Ang gaganda naman ng katawan ninyo. Kamusta naman ang puwet? Ha? Kamusta? Ang sexy nyo, ah. Tsaka macho. Hmm.
One oh one. Dia basit namin ba? May salawi, one oh one.
Ayan. May ninety-seven man nun. Nag ninety-seven. Yan. So, inaayos lang po yung test weight. Dapat one hundred kilos po ito eh.
Ano, ano?
Di gargarawanin.
one hundred na? Oh, sakto na, one hundred na.
Ata, di gargarawanin.
Ay,
Ni naging ninety-nine eh.
ninety-nine naman.
Ata ni, ata, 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 ata ni. Terero kan.
Mm, kailangan ayusin. Ito, interview muna natin si Kuya.
Ata, ata, sa nga kasot.
Kuya, ano, malamig ba sa Benguet?
Oo, ma'am.
Oh, nagja-jacket pa kayo? Hindi na.
Oo, jacket pa rin.
Ay, nagja-jacket pa. Bigyan mo naman kami ng konting lamig dito.
Bagyo. Garot. <coughs> Bagyo.
<laughs> Ang init.
<coughs> Malamis.
Oh, ayan, one hundred na.
Ano yung danom ko?
Hmm, pwede na.
Kailangan ko. Inom danom.
Ma pag anong oras kayo alis dito? Kunyari matapos tayo ng four thirty. Ilang oras yung biyahe nyo?
Mga ten hours, ma'am.
ten hours? Hala.
Malayo ka sa ma'am.
Ang layo.
ninety kilometers pa, Baguio to Batan kasi.
Mga di na natuli di kalman.
Ay, sandali, sandali, sandali.
Buguias ba?
Hmm, Buguias.
Piprint ko muna, piprint ko muna.
Uy, Buguias. Grabe, ang layo.
Sara.
Pero ang...
Ilang araw nyo lang yung baboy?
Mga five days yan.
Five days lang yan. Ay, malamig dun.
Pero malamig dun.
Pasyal tayo dun minsan pag may ano oras.
Napudot mo tingkon mo. Malamig yan.
<laughs> Pag may oras talaga.
Mapudot.
Wala kaming oras mamasyal. Okay na.
Ay, mo doon.
Ayan na. So, ready na. Ready na magtimbang.
Pero may...
Go, Virgilio.
Pudot.
Ate Celia, okay ka lang dyan? O, sige. <laughs> Start na tayo.
Timbang na tayo.
Ano? Ano timbang?
ninety-six.
Ha?
ninety.
ninety-six? O, yan na, yan na. Nauna na yung isang baboy. Mm. Okay, next. Oh, ito na. Ito na yung oras. Mm. So, mamaya tignan natin kung ano oras tayo matatapos.
Sakto thirty natin, sir. thirty na rin.
Sakto, thirty. Ayan, three thirty-two na. Tignan natin yung baboy. Pinapaliguan na rin yung mga baboy sa loob ng truck. Ayan. Ayan, ang presko. Buti na lang mahangin ngayon dito.
Ah.
Oh, one oh seven. Ang laki niyan.
Ay, wait.
Naglumag. Nagdakkel pipata na. Ayun, ang laki niya, oh. one hundred seven kilos.
Ah.
Grabe.
Huwag ka kayo gumaguyo. Mura ba na ito matras?
No. May may sak.
Laki niya, Berillo ah.
Asa ta kuya? Nya, may may sak ya.
Okay, laki.
Sak lang ka dito, hindi.
twenty-seven.
Ha? Oo, one oh seven. Ang laki.
Wala ka na.
Hmm. Pakabait kayo ah. Ha?
Loki ko.
Kailangan ko na kayong ibenta. Hmm. Ang lalaki nyo na eh.
Pero di lang
Ang laki ng baboy. Grabe. Yung, yung last na nagbenta po kami, yung pinakamabigat, one hundred nine.
Awan ti awan hindi na minsan.
Yan. So, meron kayang one hundred nine dito. Ito, ito, ito. Ang laki nito.
Hindi na minsan ko tapos ko
Tingnan natin mamaya kung meron.
Kaya palos mo.
Oh, papaligo na si Ate Celia sa loob.
Palos mo. Palos mo. Ano, kaya
Maubusan na kayo ng bagyo.
Hmm.
Babay na.
Malamig doon. Mas malamig doon kaysa dito.
Oo. Oo.
Ah.
Malamig doon. Oo. Malapit na. Ilang araw na lang.
Ano timbang? ninety-five kilos yun.
Eh, inutom lang. Mga taas ta.
Ayan. So, malapit na po kami matapos.
Dalawa,
Ano oras na? <laughs> four o'clock na. Ayan, ayan. O, di ba? Lapit tayo sa mga baboy. O, yan. Ang sisexy ng mga paa. Ang lalaki ng mga puwet. Grabe, panalo. Mm. Ang lalaki nila. Merong nag ninety-eight kilos kanina. Hindi ko lang na-video. Pero malalaman natin sa uh, average weight nila kung ilan mamaya.
Wala yung question mo, no? Hindi, ano naman lang kayo. Kasi ka, pero di ba, tisa ka na.
Hmm, ayan.
Hindi na rin di tirahan. Aga di ulo.
Hmm, kumusta naman ang puwet pa?
Hindi, isa ka na to.
Ang ganda. Macho. <laughs> Ang lalaki ng puwet nila. O, yan, oh. Pinapaliguan na rin sila dun sa loob ng truck. Okay, last step na. Lapit na matapos. Nabilang ko naman na yung pera eh, kaya madali na lang to.
Makita mo lang iti
Okay, tayo kay Ate Celia. Check natin yung mga baboy doon.
Makataw lang. Gama, gama sipot da. Gas yun yung ba't na eh. Patay gas jay. Dito, dito, ay baboy.
Ayun, nagpapaligo na si Ate Celia. Paliguan mo lahat sila.
Oo, madam. Check si Madam Kang.
Wow, ang linis! White na.
Sige.
White tea.
Matuloy na. Oo. Mamaya, uwi na sa ano? Bagyo.
Punta na sila ng Baguio.
Oo, papunta na sila ng Bagyo.
Wow, kamusta naman ang puwet? Ang ganda.
Happy trip lang, happy trip.
Happy tree.
May sundangan na tayo.
Tapos na po kami magsundang. Ingay. Dalawa na lang yung naiwan. May isa pa doon. Lapit na matapos. Ayan, ano kaya timbang? Ano timbang? Ha? ninety-four. Okay, okay na. ninety-four daw. Okay na, matatapos na tayo. Oh. Last na, last one. Last one. Oh. four thirty na. Okay na, isa na lang.
Pag mapaliwasan natin eh, kalal.
Konting tiis na lang. Oh, pa patigusam ka na ni Berilta, galal. Ate Celia, paliguan mo din daw si Berilio. Agal-alan. Ayan na. Last one.
At tabarbarangan ta kami, sir. Ata
Tapos na tayo. Oh, ano kaya ang average weight nito? Ano sa hula ninyo yung average weight ng mga baboy?
Hindi alam ko rin. Alam ko nga Tinda di ko lang.
Ayan na, ayan na. Napagod na si Virgilio.
Kami tayo. Babae, babae.
Di bale, last na yan, Virgilio.
Opo. Last na po.
Kaya mo na yan.
Bye-bye. Last.
Oo. <laughs> Ayun. Ano? Ano timbang?
Saan ang gasot? Saan ka? Ay.
Wala pa.
Si Tina. Ay, salamat.
one oh one.
one oh one?
Palawan.
one oh one?
Palawan. <laughs> Taba.
Talaga? Oh no. Lalaki ng mga baboy, oh. Ay, close up natin doon. Mga baboy. Ang puputi.
Kain na to.
Puti ng dilaw.
Sige.
Bye-bye na.
Wow.
Uwi na kayo.
Yes na. Bye-bye. Puntahan naman natin si C P A Doc. Kung tapos na siya sa computation niya.
<laughs> Bangalis.
Okay ka lang?
Isa, ayos lang po.
Okay. Okay lang, Virgilio? Pagod na pagod?
Kaya.
Grabe.
Yun, basang-basa oh.
Anong pinakamataas sa timbang? one hundred nine kilos? Ito, one hundred nine, no? Oh. Tapos, one hundred eight. Allah, ang laki.
Ang tataba, yun, yung kwan.
Ang tataba nila. one hundred eight, tapos one hundred three, one hundred two, one hundred kilos. Yan. So, ang total na timbang is two thousand nine hundred fifty-nine. Okay.
Meron mo, ma'am.
Mm. two thousand nine hundred fifty-nine. Okay. Anong average weight nila?
ninety-eight point six three.
Ang average weight nila is ninety-eight point six three.
Kulang.
So, kulang pa pala yung binigay ni Kuya na pera. Nasa six hundred plus. Yan. To do the computation, mga kapigi. Kayo nang bahala mag-compute. <laughs> Ang total weight niya, ulitin ko ulit ha, two thousand nine hundred fifty-nine. Ayun. So, kayo nang bahala. Okay. Done. We're done. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago pong video. Happy farming, everyone!